Ay, bulinggit.
Kanta pa.
Bye. Tara.
Huwag kang lumabas, bulinggit. Bulinggit naman.
Tara.
Huwag kang labas yung tsinelas.
Aray!
Huwag mo labas yung tsinelas, bulinggit. Ikaw lang naglabas yung tsinelas na yan, ah. Parang pato.
Ako dito, Bogi.
<laughs> Parang matanda.
Mami, sabi ni, ano,
Yun na.
yeah, sabi ni, ni Kuya Jeff, tulog daw ako sa kanila. Kain daw, kain daw ako sa kanila.
Ngayon. Sige.
Sabi. Ay, mami, sabi ni baby, di pwede.
Ito pwede, mamimiss ka niya daw.
Oh.
Oo.
Halika. Tara.
Hindi pala kaya mo, parang siyang pato eh.
Vince.
Parang kang pato, laki-laki ng tsinelas mo.
<laughs> Ano yung ano, mami?
Pato, ganyan malaki yung paa.
Ah.
Pasok na. Pasok na kayo dito, Tieta. Sarado mo agad yung pinto para hindi makalabas.
Pinapapasok ako, oh.
O, dali, pasok agad para hindi lumabas.
Two.
Pa kamay maipit ha.
Yeah.
Yan.
Nine, nine.
Ba't dinadaya ka?
Hindi ko, eh, nine, nine.
Kanta ka, kanta. Ikaw.
Ulit mo nga.
Ba't ang bangon yan? Mamaya ay hindi ganun.
Bakit?
Ganun mo. O, kanta na. La, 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 la. Kanta.
Lakad.
Ayun o, oh, picture ka, oh.